Dumako naman tayo sa lungsod ng Santiago. Naaresto ang isang babae na hinihinalang tulak ng iligal na droga sa isinagawang buy-bust operation ng pulisya sa Barangay Mabini, Santiago City noong ikalabing lima ng Hunyo. Ang operasyon ay isinagawa ng Police Station four katuwang ang P D E A Quirino at iba pang unit ng pulisya sa rehiyon. Ayon sa ulat, nakatanggap ng tip ang mga otoridad mula sa isang impormante hinggil sa iligal na aktibidad ng sospek. Sa aktwal na operasyon, nasamsam mula sa kanyang isang sachet na hinihinalang shabu na tumitimbang ng one point three grams at nagkakahalaga ng humigit kumulang seven thousand five hundred pesos. Kabilang din sa na-recover ang isang genuine five hundred peso bill at pitong pekeng isang libong piso na ginamit bilang marked money. Nasa kustodiya na ng Police Station four ang suspect habang inihahanda ang kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five. Nanindigan o naninindigan ng pulisya ng Santiago City na ipagpapatuloy ang kampanya kontra droga sa tulong ng komunidad.
I F M News.